Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Don.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel, ma. Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very
Marios Vlog, thank you very much. Mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ayan, good morning po sa ating lahat mga kalangga dyan, mga karosyel. Ayan, ngayon po, panibagong vlogs po tayo ngayon at maraming salamat po ano, sa lahat ng mga sumusuporta sa aming mga ginagawang mga video. Sana po wag po kayong magsasawa na manood. Ayan po, sa ngayon, nandito na po tayo sa apartment po ni Dodong Roel, ano, at hinihintay na po natin yung mga kasama natin para sa ating panibagong mission ngayon. At ayan po, samahan niyo po kami sa aming pupuntahan ngayon. At ayun nga po, hindi lang namin alam kung saan pa yung mission namin sa ngayon. Kaya basta po dyan lang kayo at malalaman po ninyo kung ano po yung mga pupuntahan namin. Ayan, siyempre po marami pong salamat ano talaga sa Rochelle Community at sa Team Rochelle sa pangunguna po ni Roel of Malalag, Rochelle Morales Vlog at sa Roboys po mga kalangga ano, mga ka-Rochelle dyan. Huwag po natin kalimutan na susuportahan mga ka-Rochelle, mga ka-Ro Girls, ayo po. Huwag po natin kalimutan na suportahan. And maraming salamat po. Ayan, samahan niyo po kami sa lahat ng aming mga pupuntahan sa ngayon. Ayan. Dito po tayo muna sa labas. Ayan. Palagi po tayo ang nauna dito. Ano, wala po yung mga kasamahan natin. Kaya maganda na rin po yung palagi maaga. Ano? At least makakaisip ka kung saan ka pupunta, kung anong gagawin mo. Ayan. Okay po mga kalangga, samahan niyo po kami sa aming mga pupuntahan. Thank you po. May orange dyan.
Ayan, thank you po. Ayun na, may pula pa ba?
Okay.
Papula pala tayo. Papula sombrero kaya.
Okay po ang mga kalangga dyan. So ngayon po alis na naman tayo. Kunin na po natin ngayon yung bunggo para sa ating bagong mission. Ha? Sa kanya ba yan?
Gagamitin niyo to.
Okay.
Kasi ano doon sa ano? Nag-vlog din sa ano.
Ay, dito na akong daan. Wala na dito ko ano. So, ayan po ano, <clears throat> samahan niyo po kami ngayon sa aming bagong vlog. Ayan, paalis na po kami.
At sa ngayon po ano, medyo umiinit na. At dalawang araw na pong hindi umuulan kaya yung mga ano, may mga sinampay na sa labas. Ayan. Ayan. Ayan, samahan niyo po kami sa aming bagong mission ngayon. So, ayan po, mga kalangga dyan. Paalis naman po tayo. Ayan, shoutout po sa lahat. Ayun, nandito pa rin po tayo sa Kubo siyempre. Tapos, kukunin natin yung mga kasama natin nandun sa apartment ni Dodong Ruel. Ayan, andito na po tayo.
Ayan po, ano, nandito na tayo. Paabot mo na lang ano.
Ikaw ya, ikaw ya. Diyan yung motor.
Ayan. Ano King? Unang <laughs> istasyon po natin mga kalangga dyan ay bibili po tayo ng pangbubong. Ayan. Yung pangbubong po sa kubo ni Dodong Roel. Ayan, kasi nakasama ako dito noon at parang nakita ko yung gusto niya. Ayan. Ayan.
Malaki ba yun, bro?
Ito.
Green?
Ito yung, oh, yan. Ito yung gusto niya.
Anong kulay? Blue yan.
Blue nga. Yan.
Blue ba? Sabi green.
Oo.
Ayun oh.
Ay, mahaba ito pa. Ay, picture mo nga. Hindi, ang gusto niya yan eh.
Ayun oh, sa taas oh.
Ito. Yan.
Oh, yan.
Picture mo nga bro. Picture mo.
Sige na.
Anong sabi niya? Anong kulay?
Green.
Ah, yan. I-send mo sa kanya.
Di ba nakita mo na yun?
Oo nga.
Oh, ito na yun.
Send mo sa kanya muna.
Pasas tayo.
I-send mo muna sa kanya, sabi niya. Send mo muna sa kanya kung yung gusto niya. Kulay green. Yan yung gusto niya eh.
Nako. Wala yata signal dito.
Wala bang damage yan?
Check natin. Ay,
Ha? Pakitingin. Pasensya ka na.
medyo yan yun.
Oo nga eh. Ayan po, kukunin lang tayo bago kasi medyo may scratch siya.
Wait lang sir, wala pa ako ng ladder.
O sige po, hintayin ko na lang doon sa cashier.
Harapan po, sige po.
O sige, thank you. Ayan po mga kalangga. Hintayin na lang po natin dito sa cashier. Ayan, sa lahat ng mga gustong bumili ano ng mga kuwan dito lang sa City Hardware. Yan, dito lang po ito matatagpuan sa ano ba ito? Binanuan ito eh. Ayan, sa may diversion po. Ayan, maraming salamat po. At abangan niyo po kami. Papunta po kami ngayon ng bundok. And thank you po. Ayan, dalawa.
Maganda yan. Yan po pambubong po doon sa kubo ni Dodong Roel na pinapagawa sa bundok. At sa ngayon pupunta po kami doon. At huwag po kayo mag-alala. Iikot ko po kayo doon sa buong lote ni Dodong Roel doon. Ayan. Okay, thank you sir. Thank you.
Ano 017519?
Ayan.
Talian na lang po.
Papatali na lang. Ayan. Baka gutom lang yan bro.
Kuya Alvis.
And dito naman po kami.
Ay, Ma'am Nicole.
Ayan po. Ha? So, ayan po mga guys. Ayan, natapos po tayo ng pagkain. Ayan po, kamukhang kamukha ni Justin. Bro, kilala mo yan bro?
Oo.
Kilala mo? Kamukha ni Justin, no?
Naghahanap ng magtutuli.
Ah.
Papatuli yan eh. Papa-medical ako eh.
Ah, medical ka?
Oo, positive kasi ako.
Positive ka saan? <laughs> Oh, sige, ingat.
Kaya,
Ingat.
tama.
So, ayan po mga kalangga, nakakain na po tayo ng lunch. At ngayon, diretso tayo. Papunta po tayo sa kabundukan. Sa pinapatayong kubo po ni Dodong Roel. So, doon tayo ngayon. At tayo ay kwan ngayon.
Sige. Ayan guys, nandito po tayo para mamili rin po ng grocery ano. Para po sa ating beneficiary na pupuntahan sa ngayon si Nanay Amparo. Ayan. Sa ngayon po kami dalawa ni Alpi TV ang magkasama para mag-grocery. Samahan niyo po kami, ha, Jun. May bigas na, siyempre 10 kilos.
Oo.
And groceries.
Biscuit na lang, bro.
Wala pa yan ang grocery more than 2K ano.
Biscuit. Okay yan, okay.
So wala pa yan 2K. Wala pa yan, walang
Ano biscuit, bro? Para sa mga para nanay.
okay.
Malalambot lang man.
Lagyan mo ng mga biskwit.
Ito, Hansel, oh. Hansel, malambot lang to. Para sa bata, o na, malambot lang. Tapos, pita na lang. Ito ba, Hansel, meron ng Hansel. Ano pa bukod sa Hansel, bro?
So ngayon po ano, bago po pagkatapos po kay Nanay Amparo, pupunta po kami diretso sa doon sa
Meron din matamis. Pita na lang, bro, no?
lupa
Ang laki na ng ano, 15 ano na, oh. Okay na to, pita.
ni Dodong Roel.
Oh. Tapos,
Ano bang mga nandito na?
oh, Skyflakes. Okay. Ano pa tingin mo?
May palaman?
Oh, meron ng palaman, Star Margarine. Ah, pag sobra, ay pag kulang, kuha na tayo ng iba pa.
Okay.
I-press ka na muna natin yun. Diba? So, magkasama kami ni Kuya Mario sa grocery.
Ayan. Shoutout po.
Bro, itong suki na tayo dito, kilalang kilala tayo.
Oo, ang galing dahil pag nandito na tayo, pinapatay ang
Oh, tsaka may discount yung mga senior dito.
pinapatay.
Pwede dito?
Yan.
Wala pa. May discount yung senior, di ba? Yes po. Discounted. Ayan, senior na kasi yung kasama ko. Ayan, discounted na yan.
So ngayon guys, nandito po na tayo sa bayan po, sa lugar po ni Nanay Amparo ano. At siyempre po nandyan po yung mga kasama natin. Ayan, ihatid na po nila yun kasi po yung tamang-tama po ano yung binili natin ng mga grocery. Ayan si Dodong oh. Yung grocery po na pinamili natin, tamang-tama kay Nanay Amparo yun. Buti na lang po nakita natin sa daan at ayun, sama-sama na rin papunta ng doon sa bahay ni Nanay Amparo. At ngayon po, hindi na po ako sasama sa kanila. Dito lang ako sa sasakyan dahil bantay po tayo dito sa sasakyan. Marami naman na po sila. Ang Roboys po, ang team, kasama po nila. Ayan sila Toto, si Alex, si Kim, si Alpi at saka si Dodong. Lima po sila doon magkakasama. Tayo ay dito na muna. Dito lang po tayo sa sasakyan at imamaniobra na po natin itong sasakyan. Napakaswerte po ni Nanay Amparo dahil nakita namin dito. Oh.
Ayan na po sila Dodong. Ayan. Andun na po sila. Medyo may distansya po yung bahay nila pero ayan o. Dito lang po tayo sa sasakyan. Tayo po kasi ang pilot dito at kailangan bantayan natin ito. Ayan. Medyo matagal-tagal po sila doon. Ayun nga, kung nakita mo, kaya hindi na ako sasama na dito yung mga bag nila Dodong, mga kasamahan ko po. Nandito, kaya dito na lang po tayo. Hintayin ko na lang sila dito. At sa ngayon po, ayusin na natin tong pagka parada nitong sasakyan para hindi naman gaano mainit. At sa ngayon po mga karusel, ano, mga kalangga, hindi pa po dito nagtatapos tayo. At meron pa po tayong pupuntahan doon po sa lupain po ni Dodong Roel. Ayun, papunta po tayo ngayon doon kasi may mga karga po tayong plywood para doon sa pabahay doon sa kubo. Plywood at saka yung binili po <laughs> sa City Hardware po. Ayan, kaya papunta pa po tayo doon. Kaya samahan niyo pa po kami papunta doon mga kalangga. At sige po, hanggang dito na muna itong aming vlog. Hanggang dito na lang. At abangan niyo po ano yung pagpunta po namin doon sa pabahay ni Dodong. Abangan niyo po. Kasi hindi naman po maganda pag yung masyado nang mahaba itong ating video sa ngayon. Abangan nyo po ang next video natin, next upload natin, yung pong bahay ni Dodong Roel. At ipapasyal ko po kayo doon sa kanyang ari-arian doon. Ikutin ko po yung lote niya doon, yung mga lupain niya doon, yung mga palayan. Ipapakita ko po sa inyo lahat kung ano yung mga nandun. Ayan. Maraming marami pong salamat sa lahat at siyempre sa Team Rochelle, sa Rochelle Community. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Sana wag po kayo magsawa. At least po ano, wag naman po sana I-skip yung mga ads po ano sa pagpapanood po ninyo dahil yun po ang nakakatulong sa atin sa ating revenue. Yun po ang nakakatulong. Kaya maraming salamat po sa lahat. Okay po, bye bye na muna po. Hanggang dito lang muna. Abangan nyo po yung sunod na video. Thank you po.